Apat na dahilan kung bakit masama ang sobrang timbang o overweight. Ano-ano nga ba ang mga masamang dulot kung ikaw ay mataba o overweight? Una, ang sobrang timbang ay maaaring magdulot sakit sa puso at karamdaman sa ugat. Ito ay dahil sa sobrang taba sa katawan na nagpapahirap ng circulation ng dugo. Pangalawa, ang sobrang timbang ay maaaring magdulot ng diabetes. Ito ay dahil sa sobrang dami ng asukal sa katawan na hindi kayang process ng ating pancreas. Pangatlo, ang sobrang timbang ay maaari ding magdulot ng problema sa paghinga at pagtulog. Ito ay dahil sa sobrang laki ng tiyan na nagpapahirap sa paghinga at nagdudulot ng sleep apnea. Pang-apat, ang sobrang timbang ay maaaring magdulot ng problema sa joint at muscles dahil din ito sa sobrang bigat ng dinadala ng katawan na nagdudulot ng sakit sa likod at tuhod. Kaya naman, mahalaga na alagaan natin ang ating katawan at siguraduhin na hindi tayo overweight o sobra sa timbang. Mag-exercise at kumain ng tama para maiwasan ang mga sakit na ito. Maraming salamat sa panood ng ginawa kong video at sana ay nakatulong to sa inyo. At kung gusto mo ang mga ganitong topic about sa healthy tips, huwag mo namang kalimutang i-subscribe, like and share, and click mo na rin ang notification bells para updated ka sa more upcoming kong video. Thank you for watching. Bye!